Ikaw ang laging nasa isip ko bawat araw, laging ikaw ang aking nakikita. Ano ba ang nadarama ko tuwing ikaw ay kasama?
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
Wow, ganda oh, mga idol oh. <laughs> So, ano, ganda mga idol oh. Wow, Lamborghini. Alright. Astig mga idol oh. Ay, shout out kay sir. Ayan. Astig, astig. <laughs> Astig. Ah. So what's up guys? This is Motorist T V here, ang nagbabalik ulit sa Buhay Angkas, libreng sakay sa ating episode. Eh, so meron tayong pick up si Miss Karen Joy. So sakto, kaka-out na natin sa ating uh, trabaho, no? Uh, isang biyahe lang tayo mga idol. At tayo uh, pauwi, no? Uh, tayo ay galing pa sa ating uh, duty. So maraming maraming salamat sa ating uh, bagong viewers at subscribers natin dyan. Ayan. So, uh, sana subaybayan nyo po ang aking uh, episode dito sa Libreng Angkas. No, uh, na makapagpasaya tayo ng mga uh, pasahero natin. Ayan. Nandito na tayo sa kanyang pin location. At syempre, try natin tawagan. <laughs> Baka naliligo pa. <laughs>
Hello po?
Nandito na po ako, ma'am.
Ah, sige po, baba na po. Thank you.
Okay, sige po ma'am. Waiting po. Okay. Ma'am. Ma'am Karen Joy, ma'am. Karen Joy po. Opo.
Oh baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby. Oh, never ever leave without me. Oh, Oh.
May dala pala siya, ma. Ano yan? Ano, dito lang po, para hindi kayo mahirapan.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Okay. Pang ano, pang ano ma'am, papa-beauty ah.
Kaya po.
<laughs> Helmet ma'am. Helmet po.
Sige po.
Okay, okay lang po. Okay. Helmet po ma'am. Okay ma'am.
Thank you.
Ano ma'am, papasok pa ng trabaho?
Hindi po. Ah, uwi po sana pero dadaan.
Ah,
Kahapon natin kay saya. Ano ang
Oh my God!
pagkakamali?
Oh!
Pinili mong humanap ng iba.
ah, ano ba?
Ito'y di ko inaasahan.
Okay, ma'am. Ito po. Pick up.
Sakayin po five hundred?
Ah, sige ma'am.
Meron po?
Opo. Yaman naman. <laughs> Sana all. <laughs> Tara.
Thank you po.
Ang init ng angkas nyo, ma'am.
Po?
Ang init, ang ano ang angkas nyo, ang init.
Ano nga kuya?
<laughs>
<laughs> Hirap din mag-book eh. Buti nga sa Angkas na-accept agad eh.
Ah, sila ma. Sila ma, ay, ayusin ko lang yung ano, baka malaglag po yung...
Ako kuya, pwede ko po hawakan niyo. Ano, kay carry naman.
Ah, okay na ma'am? Ah, sige po. Baka malaglag po, sayang po yung pang ano,
Thank you po.
pampa-beauty. Ma'am, nag-online kayo?
Po?
Nag-online po kayo ng ano? Ano yun? Ano nyo? Paninda? Online nyo po?
Ay, opo. <laughs>
Ah, okay. Business po ma'am pala kayo.
Ano po?
<laughs> Nagbi-business po la, nag-ano pala kayo? Bi-business po.
Opo, nag-work po tapos po may ano lang.
Ah, okay.
<laughs>
Ano work niyo? Ano work niyo, ma'am?
Po?
Ano work niyo po?
Ah, ano po, consultant po.
Ah.
Pero ano po kasi home base po.
Ah.
Kaya okay rin naman po mag-business.
<laughs> Galing ah. Kala ko nag-ano kayo, nag-aaral.
Hindi. <laughs> Gra- graduate na po nung ano pa. Then, bago pa mag-pandemic.
Ah, pandemic. Anong course niyo, ma'am?
Ano po, tourism po.
Ah, okay, tourism. Saan? Sa ano?
Po?
Saan anong school po kayo, ma'am?
Sa Christian school po sa may Taft, ako nag, nag-graduate.
Hmm. Kala ko L P U. Okay lang, ma'am. Nakaano pa ako? Nag-vlog po kasi ako eh. Okay lang, ma'am. Masama ka sa ano, ma'am?
Saan?
Masama po kita sa content ko.
Ano po? <laughs>
<laughs> Masama po kayo sa content ko, ma'am. Nag-ano kasi ako, nag-vlog.
Ay, we.
Oo, yes, ma'am. Opo, oo.
<laughs> Sige po, okay lang po.
Okay lang, ma'am.
Opo.
<laughs> Nag-ano kasi ako part-time, part-time sa Angkas.
Oo. <laughs>
Oo. After po ng trabaho, lumalabas po ako ng ano, uh, one rides, two rides, ngayon po. Ah, uh, ah?
Oo, good po yan kuya para ano.
<laughs>
<laughs>
Baka kasi magtaka ka mamaya, ma-viral ka. <laughs> Joke lang.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Mahilig ako manood ng mga motovlog, ma'am.
Ay opo, mi kasi yung pinsan ay yung ano po asawa po ng ate ko parang naggaganon din.
Oo. Ah, na, ganyan din siya. Ano, vlogger din siya, ma'am.
Opo, pero bihira lang po ata siya mag-post, hindi sure.
Ah. Ah, ma'am, ano? Anong madalas siyang kinokontent, ma'am?
Ah, sa biyahe niya rin po, alam ko sa ay ano po siya, eh, sa Grab Opo.
Ah, sa Grab, okay. Hmm. Ito rin, pamilya na pala kayo sa mga motovlogger, ma'am. <laughs> Ayan. Ilan taon na kayo, ma'am?
twenty-four po.
Oo. Bata pa pala.
Opo.
<laughs> Di ba magalit si jowa niyo, ma'am, pag nakaano kayo, nasa YouTube?
Ay, hindi naman po.
<laughs> May jowa kayo, ma'am?
Galing ha?
Ah, nako, baka magalit si jowa, ma'am, ha?
Meron po. <chuckles> Kuya ano
<laughs>
Ano pong ano niyo sir?
Ako, ma'am, Motorins T V po, ma'am.
Opo po. Ano po sir?
Motorins T V po.
Ay hindi ko po <chuckles> Ah, bago lang po.
Oo. Bago lang po ako, ma'am. Oo. So, nasa ano lang po ang subscribers ko, nasa dalawang libo mahigit.
Ay okey na din kuya, marami-rami na rin yun.
<laughs> Oo. Actually, ma'am, tawag ito, kaka-start ko lang po mga ano, motovlog kay Angkas.
Opo.
Oo. Eh, yung ano ko talaga is ano kami, uh, more on travel, hiking, yan po.
Iba na po yung panahon ngayon.
Oo, ibang panahon. Madali pong ano, nakakahingal po pag ganitong ano, panahon. Oo. Ayan, malapit na rin tayo, ma'am. four minutes na lang po yung ano, travel time natin.
Mhm. Pero goods yan kuya, aside from ano naggagan'to kayo, nagba-vlog din kayo para malay niyo naman.
Oo po, ma'am. Oo.
<chuckles>
Oo. Ano, ma'am, ah, kung ano po, kung ano po yung magiging reaction po ni customer, ma'am. Ah, madalas po kayo nag-aangkas, ma'am.
Ah, opo.
Hmm. Ano mga nagiging experience mo, ma'am, sa mga driver po?
Okey naman po sila ano, halos kasi Angkas naman po lagi kong ano, ginagamit kaso minsan lang talaga mahirap mag-book.
Okay naman. Hmm. Magbuko.
Opo, kasi usually yung mga bikers ano, ah, pu all lahat sila may mga ginagawa.
Busy, ma'am. Oo.
Hmm. Pero maganda naman po la halos lahat mga experience ko sa Angkas.
Ah. Tapos, ngayon lang po na kayo nakasakay ng ano, ng nag-vlog. <laughs>
Opo. <laughs> First time.
So, ibig sabihin, first time nyo po to, ma'am. Ano? <laughs> Ako, malalaman ni ma'am yung content ko mamaya. Follow mo ko, ma'am, sa YouTube channel ko po.
Sige kuya, ano niyo na lang sa'kin kuya, i-text niyo.
<laughs> Ako pala, ma'am, may ano pa ako, uh, Facebook page, tsaka TikTok account po, ma'am.
Ano po?
Oo.
YouTube account po. <chuckles> Sige kuya.
Pero, oo, nakapokus po talaga ako sa YouTube. <laughs> Ah, sige, mo.
I-text niyo na lang sa'kin kuya para ma-follow ko po kayo. <chuckles>
Mamaya, mayroon tayong viewers na magano'n. Part, eh, part mo yan, idol. <laughs> Ako ba, palayo yata yung ano ko. Pick up dito lang.
Buti nga kuya, parang ano eh, kanina pa ako nag-book eh, ang hirap mag-book.
Hmm. So, so ibig sabihin, ma'am, talagang swerte po ako ah.
Buti nga in-accept niyo. <laughs>
Talagang ano, nagkataon. Ano kayo, hospital, ma'am? Sa hospital po kayo?
Ano po?
Sa hospital po?
Ay, hindi po, may ano lang po, may magpapavaccine po ako.
Ah.
Dadaan muna ako ng ano. Sa, kasi magpapavaccine po kasi may alagang ano, dog.
Ah. Ah.
May alagang puppy.
Doon kayo, ma'am? May building na po yan?
Opo, dyan.
Okay. Itabi ko lang, ma'am, para safe po tayo. Dito po.
Opo.
Oo, sige, tabi ko lang po ah.
Pagsakay ko pa lang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Safe na safe.
Para safe po tayo bumaba. Ah, ayan. Ito na lang. Okay.
Sige po, dito na.
Ah. <laughs>
Ayan.
Tuwing ika'y lalapit sa akin, ako'y parang natutulala. Di ko malaman ang sasabihin ko. Pag-ibig na kaya, pareho ang nagdarama. Ito ba ang simula? Di na mapipigilan, pag-ibig nga ito.
Ma'am po. Viewer ma'am.
Sana'y di matapos.
Sa uh, content ko po. Ma'am, joke lang po. Ano po, libreng sakay po ako. <laughs> Hindi ma'am, opo, pasensya na po ma'am. Yung po kasing content ko talaga ma'am is libreng sakay po.
Ay, hindi kuya.
Yes ma'am, opo, oh, ma'am. Pasensya na po ma'am, opo.
Nakakaya naman.
Yung po kasing content ko talaga ma'am is naglilibreng sakay po ako sa mga pasahero ko po.
Ay, talaga.
Yes ma'am, opo. <laughs> Oh, ah, wag na ma'am, opo.
Okay lang, magbabayad na lang
Wag na po, opo, oh. Ma'am, follow mo naman ako, Motorings T V po, yung YouTube channel ko ma'am.
Ano po, ano po?
Motorings T V ma'am.
Motorist T V.
Opo, text ko na lang sa'yo ma'am, yung channel ko po, opo.
Sige po, para mapasok.
Oh, pwede mo nakita yung mukha po para at least makita ng mga viewers natin, siyempre.
Nakagigil ka.
Ayan.
Nakakaya po, wala po akong
Oo, para i-shoutout natin.
Laging ikaw pa rin aking naaalala, at di ko magawang limutin ka.
Ayan, oh, shoutout kay Miss Batu, oh, Karen Joy, opo.
Karen Joy po talaga.
Ayan. Ingat po ma'am, ingat, ingat po. Ay. <laughs> Ingat ma'am, ingat po.
Ingat po kayo, sir.
Oh, ako po, tingin po. Okay po.